Hello, Lolo Ely, April thirteen, twenty twenty-four. Pumasyal kami sa S M Fairview dahil pupunta sana ako ng J B Music para bumili ng Zoom L eight Digital Mixer. Kaya lang hindi natuloy ang nabili namin mga damit nila. Palakpakan! Actually, bibili dapat ako ng Zoom L eight. Kaya lang, nanghinayang na ako because of the recent development <laughs> sa office. Wala ka bang hilig sa damit? Ano ba dati yan? Esquire. Ang hinahanap talaga namin dito ay Tokyo Tokyo.
Ha?
At ang daming Japanese food na ano dito ah, na kainan. Pero dito kami na punta sa RamenDojo sa may gilid ng food court. Masarap kaya? Let's go inside.
Show you the secret. Come on, I'll show you.
Number three. So umorder kami ng tigi-tigisang meal. Ang nangyari, nag-extra. So nagdoble yung order nung kay Lois. Kaya hindi namin nakain yung sa akin na i-take home pa namin yun. Ang dami! Wala lang lasa pero ang dami.
Ay.
Maganda, doble yung order namin. Hindi masarap.
That is all sugar. That is all what?
Sugar. That is all fruit.
Ayan, pauwi na kami. Hindi ako naka-vlog kasi naman. Ayan, bagsak na lahat. Anong oras na? Alas dos media. April thirteen. Ayan, naggastusan kami ngayon. Sila pala, ako wala akong nagastos. Hindi ako nasarapan sa ramen. Yung pa naman ang nag-crave ako. Tapos hindi masarap. Ano pangalan ng kinain natin? RamenDojo. Oh, yan. Shoutout sa RamenDojo. Hindi masarap. Ay, alam mo yung page ng masarap pa? Hindi masarap. Okay, bye-bye. Bahay na. Bitungol. I love Bitungol.